Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India. Sa video na to guys, ay magchichismisan lang tayo like normal chismosa sa labas ng bahay. So for today's video, I'm allowing everyone to give their opinion, positive or negative, hindi ako mag-react. Hindi ako magagalit. Usually kasi nagagalit ako. Charis. <laughs> At dahil nga guys, in less than two months ay pauwi na kami ng Pilipinas, kailangan ko na nga guys magdesisyon at tanggapin ang katotohanan na baka nga kailangan ko na talagang mag-hire ng mga katulong mag-alaga kila Ado at Api pag uwi namin ng Pilipinas. Matagal ko naman na sinasabi sa inyo guys na dati pa ako pinupush ni Adi na kumuha nga na mag-aalaga kay Ado. Pero as I mentioned always sa inyo, ako nga guys ay parang asong bagong panganak na laging nagagalit or laging ayaw ipahawak yung anak niya sa ibang tao. Kahit sa biyanan ko yan, alam niya yan. At sa totoo lang guys, meron pa rin nga akong separation anxiety kay Ado. Kay Ado guys ah, may separation anxiety ako, magti three years na siya. Ayoko siyang nalalayo sa akin guys, hindi ako nakakatulog nang hindi siya katabi. Lalo pa kaya kay Afi. Pero alam niyo naman na palagi kong sinasabi sa inyo na gustong gusto ko nga talagang magturo guys. Yun talaga yung gusto kong gawin sa buhay. Kaya nga sinasabi din ni Adi na hindi rin pwede na masasayang yung pinag-aralan ko. Kaya dati niya pa sinasabi sa akin na mag-hire nga kami na mag-aalaga kay Ado. Ito naman kasi yung vlogging ko guys, ay kayang-kaya kong iwanan to. I mean, hindi masakit sa akin iwanan siya. Pero yung pagtuturo ko guys ay mm, medyo-medyo tayo guys. Kasi nga, alam nyo, ilang years ka nag-aral, B. I mean, for me lang naman to. Pero guys, hindi naman ako magpo full-time na teacher kasi nga hindi ko pa kayang iwanan yung dalawang bata. Lalo na si Afi guys, ay masyado siyang makamama. Si Ado kasi makapapa siya, baby pa lang. Ah, si Afi naman guys, sobrang makamama, napapansin niyo yan. So, nagsasabi na nga rin talaga ako sa mga head ko sa school na babalik ako pero hindi pa ako makakapag full time. Parang mga two days lang, tapos parang mga three hours per day, two to three days ganyan, tapos three hours per day, yun pa lang yung kaya kong ibigay kasi nga yung mga bata. At si Ado nga guys, mag-start na siyang mag-school pagbalik namin ng Pilipinas ulit. So ang plano namin kay Ado guys, meron na akong nakakausap na parang daycare guys, na pag morning ten to twelve papasok siya, tapos uuwi siya ng bahay twelve, kakain ng lunch, natutulog kasi siya ng tanghali. Tapos sakto naman, meron silang panghapon na class na three to five P M. So parang morning papasok si Ado, hapon papasok siya. So bakit dalawang class ang kukunin namin kahit dalawang tuition pa ang babayaran namin guys? Alam ko guys na may magko-comment sa inyo na baka naman magsawa agad si Ado mag-aral or ma-over, mapagod yung bata kasi morning tas hapon. Guys, iba kasi yung case ni Ado. As I mentioned sa inyo, meron nga siyang hyperactiveness. So, ikaw na lang talaga susuko sa kanya. Dahil nga guys, sa case niya, gusto niya palagi siyang may ginagawa at paiba-iba yung ginagawa niya. Kaya nga guys, yung school na nakakausap ko ay pupuntahan namin yun at ita-trial and error namin yung pang-umaga at panghapon. Kasi sabi niya naman sa akin guys, yung pang-umaga nga daw ay pangkaidara ni Ado, yung mga two to three years old, mga playtime playtime lang. Tapos pagdating ng hapon, three to five P M daw, sabi niya sa akin, ay mga medyo matanda na kay Ado, mga four years old.
Ihalo siya doon. Tapos yun yung mga nag-aaral-aral na talaga. Kaya titignan namin kung magwo-work yun para kay Adu. Kasi ngayon guys, sa bahay namin, talagang nag-aaral yan siya. Pag umaga naglalaro, syempre nanonood pa din T V. Di, na, di maiwasan guys kasi nakakaawa rin eh. Pag hapon, ayan, pagkagising niya ng tanghali, nag, nagdo-drawing, nagko-color, parang nag-aaral din naman siya. Tapos ako yung kasama niya. Pero this time, syempre may mga makakasama na siyang bata, which is better. Kaya gusto namin itry yon. Sabi sa akin, ang tuition fee nga guys, ay yung pang morning parang five thousand something. Tapos yung pang hapon parang four thousand something. So aabot din siya ng ten thousand per month yung tuition fee ni Adu. So ito na nga. So since mag-aaral naman si Adu ng two hours sa umaga, two hours sa hapon, pwede ako magturo talaga guys in between, like magtuturo ako ng seven to ten P M, mga ganong oras guys. Tapos uuwi na ako pagpapasok si Adu. Titingnan ko yung schedule ko. Pero nga guys, kung hindi talaga mag, mag, ano, magko-combine guys, or mahihirapan ako doon, kahit two days lang guys, ay parang kailangan talaga namin mag-hire ng makakasama para mag-alaga kay Adu and Afi. So ito na nga yung catch. Nahihiya man akong sabihin guys sa inyo, pero ito kasi yung gusto ng asawa ko. Gusto niya nga daw na pagka merong kaming i-hire para mag-aalaga kay Adu and Afi, since yung mag-aalaga sa kanila, usually mag- mag-stay sa room namin, ganyan, or lagi namin makakasama pag aalis kami, gusto niya ni Adi guys, ay meron siyang uniform. I mean, alam niyo yung scrub suit, ganun guys. Alam niyo kung bakit. Hindi because na gusto namin magmayabang. One reason nga guys, ay hindi komportable si Aditya na ano, yung merong ibang babae kaming kasama palagi. Syempre sa kwarto namin. Alam niyo si ate, hindi rin siya pumapasok sa kwarto namin dahil ako nga naglilinis. Kasi nga for me, it's privacy. Pero kung may mag-aalaga kay Adu and Afi, syempre, di mo maiiwasan na sa kwarto namin siya. So sabi ni Adi, hindi siya komportable kung ibang babae, tas makikita niya minsan naka-short, or let's say nakapanjama pero naka-sleeveless naman, or mahigpit yung suot, ganun guys, hindi siya komportable. Lalo na guys, ay lalaki siya, at syempre guys, ay Indiano siya. Syempre merong mga racist comment, or alam niyo yung merong mga hidden or mga nakailalim sa utak na alam niyo yung pag Indian ay manyak, mga ganyan guys. So ayaw niya mapag-isipan ng ganun guys. Kaya guys, nahihirapan kami maghanap ng mag-aalaga kay Adu and Afi kasi nga si Adi din ang kinukonsider ko, hindi siya magiging komportable na merong ibang babae sa bahay namin. Syempre, kailangan mag-hire tayo ng lalaki. At sa case ng mga anak ko guys, syempre sabi niyo mag-hire kayo ng medyo matanda. Parang nagdadalawang isip ako mag-hire ng medyo matanda guys kasi nga si Adu and Afi ay mabibigat na bata. Si Afi guys ay sobrang bigat niya. Si Adu guys ay mabigat din siya at sobrang hyper niya. Kung matanda ang i-hire namin guys ay baka mapagod, mahirapan lang siya. Kasi nga ako guys na bata, ma ano ako, ma-healthy ako guys, ay nahihirapan akong alagaan yung dalawang anak ko kasi nga mga bigatin sila. Lalo na pag nagtantrum si Adu, ako lang nakakakontrol sa tantrum si Adu guys kasi sobrang bigatin niya guys, tsaka sobrang lakas na bata. At dahil nga rin guys, si Adu ay meron siyang hyperactiveness or A D H D din guys. So syempre yung mag-aalaga sa kanya ay hindi pwedeng manood ng TikTok sa tabi niya. <laughs> Hindi pwedeng manood ng mga shorts. Alam mo, pwede mo hawakan yung cellphone mo for call, message, ganyan. Pero yung manonood ka sa social media, me- medyo no-no kasi nakikisilip si Adu and Afi. I mean, si Adu nabibigyan niya ng cellphone pag nasa labas kami, katulad niya nagpapagupit or kumakain, yan na talaga yung katulong namin.
O katulad niya ni Afi guys, sobrang daldal niya. So kailangan namin ng someone na mag-aalaga sa kanila at the same time. From time to time ay babasahan sila ng libro katulad ni Afi, makikipaglaro kay Afi, ganun guys. Kaya ang hirap talaga guys kasi nga syempre yung asawa ko ay galing sa isang conservative country. Pero kung ako yung tatanungin mo guys, hindi ako komportable yung pagpapa-uniformin kasi parang feeling ko ang yaman, mayaman ka, mayaman ka girl. Pero tama nga naman yung asawa ko, baka pagdating ng panahon guys, maging issue pa natin, baka tinitignan-tingnan daw siya. Parang ganun guys, di ba? Syempre may tiwala ako sa asawa ko, pero siya na din nagsasabi na ilayo mo ako sa tukso. <laughs> Si ate nga, si Ate Leia nga guys, hindi ko rin siya pinag-uniform kasi parang O A, di ba? So yun, pero pagdating sa mag-aalaga ng bata kay Ado and Afi, gusto nga ni Adi may uniform kasi nga papasok sa kwarto namin. Or syempre, di ba, minsan papasok nga ako sa school. Tapos syempre, may iwanan yung mag-aalaga ng bata kay Afi. Gets nyo ba yung point niya dito? Tapos si Aditya, work from home. Gets nyo yung point niya? And si Ado nga guys, ay since may hyperactive na siya, kailangan mo ng mahabang, mahabang, mahabang pasensya. Actually guys, kahit ako'y nahihirapan magmahabang pasensya sa kanya dahil short temper talaga akong tao. Si Ado guys, dati nung hindi pa siya na, uh, ano, tag dito, nadadiagnose ng mga may A D H D nga siya guys. Ako ay medyo, alam niyo, mabigat ang kamay ko guys. Sipalo ako guys. Sipalo ako sa kanya. I mean, hindi naman bugbog sa bugbog. Pero napapalo ko talaga yung kamay niya, yung puwet niya, napapalo ko yan guys. Kasi nga guys, lumaki rin ako sa palo. <laughs> Parang, parang ganun, ganun yung style ko sa kanya ng pagpapalaki. Yung parang traditional pa rin guys. Parang hinahalo ko lang yung smart parenting. Pero lately nga guys, na yung, nung mas naintindihan ko yung sitwasyon niya, okay, may A D H D yung anak ko. Hyper lang siya today. Hyper lang siya. Kailangan ko lang siyang pagodin. Ganun guys. Pag si Ado sobrang hyper niya, ang kailangan ko ay pagodin siya. Ang gagawin ko guys, minsan ang ginagawa kong style, pag sobrang hyper niya, tatakbo ako, makikipaghabulan ako sa kanya mga fifteen minutes, fifteen to thirty minutes. Papagurin ko lang siya hanggang siya yung sumuko guys, pagka sobrang kulit niya. Tapos ngayon guys, sobrang daldal niya pa. Ang dami niyang sinasabi, di ko naman naiintindihan. Kwento ng kwento. Pero guys, don't get me wrong, ako'y tutulong pa rin mag-alaga. Syempre, sabi ko nga sa inyo, two to three days lang ako papasok, tapos three hours per day. So most of the time, nasa bahay din ako. So katulong ako mag-alaga nung mag-aalaga din. So yun lang, para lang, para lang clear. Baka sabihin nyo, oh, grabe ka naman, papaalaga mo yung dalawang anak mo, tapos isa lang kukunin mo. <laughs> Hindi guys, andun pa rin ako sa bahay. It's just that, syempre, pag umiyak si Api, tapos si Ado, alam niyo yun, mahirap na pagsabihin dito kasi sa bahay na to. Nandito si Mami guys, pag umiyak si Ado kukunin. Pero sa bahay namin guys, pag uwi ko ng Pilipinas, mag-aasawa na kasi yung kapatid ko. Ako na lang inaantay niyang umuwi talaga. Si Tita Ina guys, mag-aasawa na yun, nakabili na ng bahay yun sa likod ng bahay ko. So magkapit bahay din kami guys. At the same time guys, yung kapatid ko ay meron na ngang diabetes, 'di ba? So hindi siya pwedeng mag-low sugar. Sigurado maglo-low sugar to, buhatin pa lang si Api kasi nga sobrang bigat. So hindi niya na, hindi na kaya ng energy niya mag-alaga. And yung pamangkin ko naman guys ay may pasok sa school. Yung bunso namin guys, graduating. So lagi rin wala sa bahay. Yung tatay ko naman guys, lagi nasa labas din kasi nga nagta-tricycle. So hindi mo din ma hindi mo wala kang maaasahan talaga pag uwi namin. Si Ate Lea naman naglilinis ng bahay yun. So hindi mo rin pwede iasa sa kanya. Pero minsan naasahan ko si Ate Lea pag iiwanan si Api, si Ado saglit.
Eh, syempre si Ado malaki na, eh si Afi, buhat-buhat pa to. So, hindi talaga po pwede, lalo na mag-umpisa ng maggapang-gapang si Afi. Tsaka ngayon naglalaro. So, parang kailangan talaga namin mag-hire ng someone, guys. Pero makikita nyo naman yun sa vlog kung anong mangyayari, kung mag-hire ba ako or darating na naman ako sa point na hindi ko talaga kayang ipaalaga yung anak ko sa iba. Kasi guys, as of now, ako'y ano talaga, fifty-fifty pa rin. At yung maingay sa background guys, ay si Afi yun na nagpa-piano-piano dito sa tabi ko. At alam niyo ba guys, na matagal na akong hindi nagba-vlog. <laughs> Na puro late upload lang yung ina-upload ko ngayon sa social media. Dahil nga guys, currently ay tinatamad ako. Gusto ko lang mag ano, tumambay sa bahay, mag, ano, mag-alaga ng anak. Yan lang pinagagagawa ko ngayon. Kasi nga, parang ano, tinatamad ako magchismis sa inyo. Ay, tinamad pa yun. Nag-uumpisa na nga guys kasi ang taglamig dito at nakakatamad talaga. So, minsan lang, tas di pa kami nakakalabas. Alam niyo ba guys, na pinatow truck pa namin yung kotse namin dahil nga tinry namin lumabas nung nakaraan. Tapos lumubog siya doon sa loob ng putik guys. As in, lumubog yung buong gulong sa ilalim ng putik. Kaya guys, parang mga three weeks na kaming hindi lumalabas ng bahay. Ganun katindi. At ito na nga guys. So after namin nanggaling sa village, as I mentioned sa inyo, nagkasakit nga yung dalawang bata. Pero yung ubod sipon nila guys, mahigit one week na, hindi pa nawawala. At tapos nga guys, yung mga gamot na dala-dala ko galing Pilipinas, ay mga paubos na at gamit na gamit ko, lalo na yung mga antihistamine nila. Wala na guys. Tapos guys, syempre mahigit one week na, so kailangan na namin ipacheck kasi bakit hindi nawawala. Pag ganun kasi guys, ay kailangan ng mag-antibiotic ng bata. Lalo na si Afi na nanggaling sa pneumonia. Dati kay Ado guys, papayag pa ako niyan mga two days, after nung one week, mga nine days, ganyan, may ubot sipon siya, okay lang ako, kalma lang ako. Pero pag si Afi guys, one week na may ubot sipon pa rin, ay iba na yun guys, dahil nga syempre, nanggaling siya sa pneumonia nung pagkapanganak niya pa lang. Kaya ingat na ingat kami ni Aditya. Kaya nga ngayon guys, kahit ay week, kahit weekdays ngayon guys, may pasok si Aditya, may trabaho siya. Sabi ko sa kanya, kailangan nga naming dalhin sa clinic yung dalawang bata para maresetahan na nga ng antibiotic si Afi. Si Ado kasi guys, pag may ubot sipon siya guys, ang ginagawa niya, sinusuka niya ng sinusuka si Ado ah. Kaya mabilis mawala yung ubot sipon niya kasi automatic sinusuka niya. Ayaw niya kasi nang may bumabara sa ilong niya. Sususuka niya yon. Pero si Afi guys, medyo pahirapan kami dahil kailangan ko nga i-suction yung sipon niya every thirty minutes or every one hour. Depende sa atin din ang ubot sipon niya. Kaya nga guys, sobrang hirap din pag nagkakasakit. At syempre, di mawawala na nagkainit na na naman kami ng biyanan ko. Kasi alam niyo naman ang mga lola, si O A. I'm not saying O A in a negative way, but over, you know, overprotective. Alam niyo yun. Kaya konting iyak ni Afi, masama yung tingin sa akin, na parang kinakawawa ko yung sarili kong anak. Charis. <laughs> Nakaka-relate ba kayo dyan, guys? Ganun talaga siya, guys. Talagang di siya mapakali. Tapos minsan, ano yung pag umiiyak yung bata, kukunin sa, alam mo yun? Alam, ang O A, ang O A lang. Parang naapakan ko ba yung pagkalola mo? Ay, <laughs> charis, charis lang.
Ngayon guys, ay joke-joke ko na lang to. Pero dati guys, talagang nag, uh, uh, nagpapang-abot kami ng sagutan ng biyanan ko. Dahil syempre, that time kay Ado guys, kaya hindi niya masyado naalagaan si Ado. Parang akong asong ano, di ba? Overprotective. Eh siya naman si Lolang pakilamera na first time magkaapo. Mga ganong level guys. Kaya talagang nagkakainitan talaga kami guys. Pero ngayon, pag nagkakainitan kami, mamaya-maya okay na. Kasi sanay na kami guys. Pagka, syempre siguro sa tagal na rin namin magkasama na basa na namin yung isa't isa. Yung alam na namin pagka magkaka, magkakalapitan na kami ng inis. Ganun level guys. Tapos guys, kung mapapansin nyo nga si Api, ay, ay talagang sanay na sanay sa buhat dahil sinanay nga ng biyanan ko. Si Ado guys, nung bata siya, very nonchalant baby talaga siya. Nonchalant guys, hindi siya iyakin kasi everything is on time. May timing, may schedule siya. Alam ko yung oras ng iyak niya, alam ko oras ng tulog niya, alam ko oras ng gutom niya, alam ko oras ng ligo niya. Lahat ay on time, as in eksaktong time. Dahil nga ano, ka-O A-yan ko rin sa smart parenting atake ko. Kakanood ko ng YouTube guys, ay lahat yan naka-schedule. Kaya ang bata, naging nonchalant na. Kasalanan ko yun guys, di ko isisisi sa biyanan ko yun. Si Ado kaya yan na speech delay dahil ako, dahil sa ka-O A-yan ko, sa smart parenting at overprotective ko guys, hindi ko siya inayaan umiyak. Sobrang O A ko talaga. O A, kasalanan ni Elena ayaw magpahawak ng anak, madamot sa anak. Oo, kasalanan ko po yun. Kaya siya na speech delay.
Kaya
Kaya mapapansin nyo guys, ay nonchalant baby siya. Hindi siya iyakin talaga. Pero ito si Afi guys, tuktukan ng iyakin. Dahil si nanay ng biyanan ko na every time naiiyak ay bubuhatin niya. Di ba dati sa smart parenting sabihin, pag umiyak ang bata, wait ka muna three seconds, six seconds bago ka mag-react para hindi yun maging way of communication nila. Tignan niyo na kaya nangyari kay Ado, hindi umiyak, walang way of communication. Kasi si mama niya, ayan na yung dede. Iiyak pa lang siya, ayan na yung dede. Pero ngayon kay Afi guys, sobrang daldal ni Afi. Kaya sabi ko talaga mali. Mali yung ginawa ko dati kay Ado, yung may schedule-schedule. Ngayon pinapabayaan ko si Afi, wala yan schedule. Iyak siya talaga, iyak. Kaya napapansin ko, sobrang daldal niya, bi. Pag hindi ko pa siya binibigyan ng dede, sabi niya, ma, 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 ma. Ganun na siya, guys. So, nagsasalita na siya pag di ko siya binibigyan ng dede. Pag late lagi. <laughs> Tapos guys, pag naiinitan si Api, iyak talaga yan guys. Pagka malagkit siya, iiyak na yan siya. Yun yung parang nakikipag-communicate siya sa iyak niya. Kaya ang daldal niya, bi. Kaya kayo, sa mga susunod na parents, hindi masama itry niyo yung smart parenting. Pero ako, I learned my lesson na wag O A. <laughs> I'm not saying na wag niyong itry. Itry niyo pa din kung gusto niyo. As first time mom nga, di ba, nag-experiment ka. Kaya ako guys, nung first time mom ako kay Ado, talagang sabi ko kay mami, don't, don't, don't stay away from my child. <laughs> My child, my rules. Let me experiment to my child. Ganun ako guys. Let me experience being a first time mom. Ganun yung atake ko. Kaya lagi kami nag-aaway ng biyanan ko. Siyempre, first time lola din. May sarili din siyang gustong gawin. Pero siyempre, ang mama, hindi ba patalo. Kaya talaga nagkakainitan talaga kami talaga. Lalo na pag may sakit ng mga bata. Pero ngayon guys, okay, okay na kami. Medyo nag-initan lang. Nag-irapan lang ng very, very light. Iinitan na irap-irap lang ganun guys. After irapan, tawa-tawa na ulit ganun. Pero dati, nako, Nagkas, nag, nagsalubungan talaga kami dyan guys ng biyenan ko. Sobra. Pati nung hipag ko. Dahil O A nga, si O A.
Kaya sa mga nanonood sa akin, ng mga kabataan, pag first, pag naging first time mom kayo, sige lang, awayin nyo lang yung biyanan nyo. Ipaglaban nyo yung gusto nyo gawin sa anak nyo. Kasi first time mom kayo eh. You will learn your lesson naman later. Katulad ko, okay lang yan, ipaglaban mo yung gusto mo, ipaglaban mo yung sa tingin mo tama. Pero dapat, you are open din to learn your mistake. Katulad ko, alam ko yung mga tamang ginawa ko, alam ko yung mga maling ginawa ko. Pwede ko na sabihin sa inyo, ni-judge pa ako eh. Charis. <laughs> Pero yun nga yung pinakamali kong ginawa talaga guys. Yung over, over ano ako, over smart parenting ako kay Adu. Tapos hindi ko siya pinai- pinaiyak. Yun yung pinaka pinagsisisihan ko. Dapat pala hinayaan ko siyang maging iyakin na bata. Kasi ngayon si Api, ang daldal-daldal niya guys talaga. Papasok na naman yung mga lola dyan. Ah, talaga, na, pinag-proud na proud ka pa na inaaway mo yung biyanan mo. Hindi ko siya inaaway na nagsusuntukan kami, nagsasampalan kami. Bino-voice out ko lang kung ano yung gusto ko. Huwag kang plastic dyan. No? Kung ikaw, pinapakialaman mo ako bilang manugang, paano pa kaya yung manugang mo? Pinapakialaman mo yan sigurado. Pero kung di nagsasalita yung manugang mo, malamang minumura ka niyan pag nakatalikod ka. Thank you so much!